Hello po sa lahat ng ating mga tagasugid at taga-subaybay po, idol. At tingnan nyo naman po itong ating binabahagi na naman po rito sa inyong harapan ngayon. Meron po tayong dalawang uri na napakalumang pinggan po ito, mga idol. Ito po, tingnan nyo na maigi, mga idol. Sa lumang-luma na po talaga ito. Ito, tingnan natin sa medyo maliwanag, mga idol. Ito po. Oh, nahukay lang po yan, mga idol, ha. Tingnan nyo yung sobrang kalumaan nito, oh. Ayan po. Ayan, yun yung mga disenyo na yan. Saka itong isa, mga idol, silipin natin. Ito gawa naman po sa aluminum, mga idol, oh. Oh. Lahat po ito mga nahukay, mga idol. Ayan, oh. Yung mga pag-aari yan ng mga ninuno pa po natin. So sana nasiyahan kayo nitong ating binabahagi rito sa inyong harapan ngayon.